Yan, magandang araw sa inyong lahat mga idol. Bali ngayong araw na ito mga idol ay sisilipin natin yung gagamba natin mga idol. Yung gagamba pala ni Bunso. Yung naka-tracing panalo mga idol. Titignan natin kung may pagbabago sa katawan niya mga idol kasi nung yung mga tinalo niya, yun din yung pinapakain namin sa kanya. So tara, let's go. Titignan natin mga idol. So ayan mga idol, nakita nyo na. Nagiging butchog na mga idol. Buksan natin. Ito yung iba mga idol oh. Ayan oh. Yan yung iba. Ayan. Ito mga idol oh. So ito na yung katawan niya mga idol, nagiging butchog na. Yan. Grabe, laki. Biro mo naman mga idol, nakailang kain na yan mga idol kasi yung mga tinalo niya, yun din yung mga pinapakain namin sa kanya. Kaya ito na siya ngayon. Yan. Laki. Ayan oh, hindi halos di na makaano mga idol, halos di na makagalaw sa ano. Sa sobrang laki mga idol. Ayan. Grabe laki oh. Naka 13 panalo na to mga idol. Itong gagamba na to. So ayan, nagiging butchog mga idol. Pero kahit nagiging butchog mga idol, talagang ano, matapang pa rin siya kasi nilaban namin siya dito. Dito nilaban namin siya. Ito, huwag na lang natin buksan. Ito, nilaban namin siya dito. Talo. Talo to mga idol, ito, talo to. Tapos ito naman, nilaban din namin siya dito, talo din. Kaya matapang pa rin talaga. Ayan, kaso nagiging butchog na siya mga idol oh. So yan lang mga idol, in-update ko lang kayo at plinex ko lang sa inyo yung gagamba namin na naka 13 panalo. Gagamba pala ni Bunso. Ayan. So bali hindi nga pala muna namin ilalaban to mga idol, no? Hintayin muna ulit namin na magutom. Ayan.
At ayan na mga idol, no. Bali mamaya nga pala mga idol ay manguhuli ulit kami ng gagamba mga idol mamayang gabi. At susubukan namin sana makahuli. Kasi pagka sa araw kasi mga idol ay matumal, wala kang gaano makikitang gagamba. Hindi katulad sa amin mga idol sa Bisaya na kahit araw ay marami kang makikitang gagamba. Ayun. So, kita-kita lang ulit tayo sa next video mga idol. Maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.